Yeah, we are here. Entering. What happened? Ano, saan tayo dito?
Oo, talaga naman.
Where are we going? Left, right? <laughs>
Kapag tayo nawala dito sa...
Oh, you there.
Shit talaga.
<clears throat> Ito na yun.
Oh.
Oh my God, it's so dirty.
So bazaar.
Are we going here or here? Let's go here.
<laughs>
We follow the right, right way. Oh, there is another people coming.
Ha?
Pwede bang makasama na lang tayo sa kanila?
Wala, wala namang tao ah. Do not, uh, dogs must be leashed.
My goodness. What happened to this? Oh my <laughs> God. What kind of hiking is this? <laughs> Tabi-tabi po.
Tabi-tabi po.
Baby.
Daan lang po kami.
<laughs>
Excuse me, English yung gamit.
Daan lang kami dito po.
Oh my God.
Foreigner.
Napaghahalatang maliit. Nagkasya kaagad.
Excuse me.
Ito, dahil wala kaming magawa sa bahay, ito, tinatahak
Ew, so dirty.
nilalakad namin to. Hindi namin alam kung saan kami pupunta.
<laughs> Kung ano man ang mga...
Dapat pala itim yung sapatos natin, ano? Ay, dapat sinuot ko pala yung pang-hiking boots ko.
O M G.
Ang daming left and right. Hindi namin alam.
Di bali may bahay pa naman.
Alright. Oh my God. <laughs> Look.
Kimberly, ah. Kincho, ah. Mm.
Ay, mayroon.
Ha?
Ayun, may nakita akong view.
Uh-huh.
Again. Oh, wow. Oh, wow.
Wait a minute.
Ang dumi. <clears throat>
Ano ko nga? Ah, akit dapat. Pakahirap pa tayo dito. <laughs> Saan tayo bumaba? Oh, wow. May lake. It's a lake park.
High tide.
Oh, it's broken. Ay!
You jump.
I broken.
Uy, uy.
Kaso, hiking lang ito.
Wow.
Wala naman, hindi naman hiking ito.
Okay lang maano to. Oh, magulo.
Oh my God! Ate, Mitch, you are so mabigat. You can move it.
<laughs>
Wow. It's good to swim.
Oh, wow, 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 wow.
Uy, doon tayo dapat oh.
Kaya nga mali yung inano natin. Dapat pag ganon tayo.
Sabi sa'yo, dapat dito tayo nag-umpisa eh. Pero may mga bahay-bahay naman, we won't get lost here.
Yeah. We will not look at that. We will go there.
Ano na, Kim, don't!
Why?
May picture tayo.
This is high. Go back?
Ginusto niya to ah.
Ano lumabas?
Hmm. Kapoy. Uy.
Kim, ikaw ba aanin ako?
Huh?
Nakakatakot ka kahit saan tayo?
We don't worry.
Sige lang.
We will, we will find our way.
Wow.
Kate.
May lamok. Oh,
Hmm? Lulubog ta.
ang bigat kasi natin eh.
Si Kim, wala. Kim, bakit ikaw parang walang nangyari?
Ano na, ang hirap naman to.
Kim, ang bilis mo! Oh, shucks. Lumubog yung sapatos ko.
Kaya nga ako rin eh.
Uh.
Ano bang ginagawa natin sa buhay natin?
<laughs>
Oh, fuck! Ayoko na.
Asan si Kim?
Ano doon? Saan?
Kaya? Don't give up.
Sorry ah, hindi kasi ako sanay sa ganito eh.
Sige lang.
It's my first time.
No problem. Same. First time ko din, be. Oh.
Parang bibili tayo ng bagong sapatos nito ah.
Hindi tayo bibili. Lilinisan lang natin siya. <clears throat> Uy, ay. Uy. Uy, Kim, asa ka na? Asa ka ba?
Dito tayo banda para hindi masyadong maano.
Tabi-tabi po. Hoy! Kim, paano ka pumasok?
Oo, balik tayo.
Ha?
Bakit? Merong ano, coyote ba yun?
Sabi sa'yo eh.
Saan?
Sino?
Kumaingay.
Ha?
Kumaingay.
Nakita niya ako.
Pusa yan, tanga.
Baka coyote yan, gagi.
Nakita mo?
Pusa.
Pusa?
No, na kate. Nagkatinginan kami eh. Kita mo?
Oo, pusa.
Pusa yun?
Ewan ko, ano ba itsura ng coyote at saka pusa?
Gagi, mamaya coyote na yun. Nangangain ng tao.
Punta na dito.
Uy, laki na puta. Uy, baka tumakbo gago. Pusa lang. Pusa lang.
Ang laki naman yung pusa.
Tanga, pusa lang. Pusa lang.
Ay, pusa lang. Daanan mo lang siya, ate. Tara na, tara na, balik tayo.
Tara na, balik tayo, tara tayo. Teka. Ano, Mitch? Tara na, tara na. Hanap tayo ng ibang way pataas. Tingnan natin.
Hindi, dito na tayo. Pag ganyan tayo.
Ano, dyan tayo?
Mm-hmm.
Seryoso?
Oo.
Can you lead, are, are you leading us the way?
Visit na Kim na to.
Paano ka nakakuha ng balanse doon?
Ang bilis ni Kim eh.
Ano? Ano ba itong pagkatao nito? Sa pusa. Ito pala, may daanan na maayos.
Oh, meron dito. Ah, yeah, yeah, there, there, there.
<laughs> Kausap niya yung sarili niya. Dito pala, oh, mas maigi.
Malambot?
Sige na, sakto. Basa na yung loob ng sapatos ko.
Ang bilis ni Kim. <laughs>
Ang gaan kasi ng pagkatao niya eh.
Basta mga kasama niya may mga edad na. Oy, Kim.
Tapak ka na lang sa mga branch.
<clears throat> Mm-mm. Sige lang.
Saglit ha, kasi
May daan pala dito. Pinahirapan natin yung ta sarili natin dun eh.
kaya nga eh. Masusubukan yung balanse natin dito.
<laughs>
Meron ba dyan sa gilid?
Nasa okay.
Okay.
Saan yung pusa? Hoy, Kim! Loko to si Kim. Parang wala kasama.
Yeah, mamaya siya yung maligaw. At least we have each other. Kung siya mag-isa, bahala siya dyan. Sana yun?
Ewan ko dun sa bruhitang yun. Andun na naman siya. Ay, parang meron na. Hi, Dee. Shout out sa'yo, Dee. Ay, it's another.
Iba naman dito na naman.
Ayun, nag-enjoy na ng view. Pabalik na siya.
<laughs>
<laughs> Tayo papunta pala.
Visit na ba?
Iba naman.
Visit ka, Kim, ha?
Iba na naman. Nandun pala sa kabila na naman. Parang fishing lang to.
Fishing? Uy, may nag-ano, oh.
Bonfire.
Nagluto ng ano, finish.
Parang fishing ano dito.
Pero yun, oh, parang may upuan ba yun?
Saan?
Asan na si...
<coughs>
Ano naman?
Sabi ko, hindi na natin alam kung saan.
Si Kate, ito na naman.
Ano?
Pusi. I hate cute eh.
Asan yung pusa?
Wala na. Angel yun, angel.
Hindi may nagtanong kay kuya doon. Tapos kukunin tayo, no?
Ano ka na, Kate?
Ha?
Okay.
Nandyan pa ulit.
Meow!
Uwi na yung sa amo niya. Oh, may coyote talaga. Oh, alam mo yung itsura ng coyote, ha? Saan?
Kuya. Kuya. Uy, Kate, may sasakyan.
Yan, yung may kahoy-kahoy.
At nakahoy ka, nakita ko na kita.
Dapat meron tayong ano.
<laughs> Yan ba yun? Yan ba yun? Ito yung gusto mong hanapin?
Ha?
Ito yung gusto mong hanapin?
Oo.
Agay.
Saan kaya pupunta to?
Ha?
Saan kaya pupunta to?
Hindi ko alam.
Let's see.
Lakad lang.
Let's see where it goes.
Di ba pwede maglakad tayo sa patag?
Kate, help me.
Ah, okay. Hindi, hindi. Joke lang. No, it's just that I'm not used to this, but yeah, it's okay.
Ah, ayun yung bahay. Ang dumi na na Diyos ko.
Yeah.
Thank you. May falls na ako naririnig, Nax.
Gandang tumira dito. Very secluded.
At least ito medyo okay-okay na yung daanan.
Always go right or always go left?
<laughs>
Always on the right.
Maybe the house. Are we, what do you call this? Trespassing?
Hindi, hindi naman siya papasok ng bahay. <clears throat> Kim, bakit sa'yo pag lumagapa ka sa putik parang wala lang? Ba't sa amin dalawa ni Kate lumulubog? <laughs>
Yabang niya kasi itim yung sapatos niya eh.
Puti naman sa akin ah.
Hindi, yung sa kanya itim. Uy, picturean mo ako, picturean kita, dali. Ikaw muna.
Tabi-tabi po.
Sabi.
Ang ganda oh. Kim, wala na yung ano, river. Parang sa movie ko lang ito napapanood ah.
Diba?
<coughs>
Hindi ko alam kung bakit wala yung river. Ito na talaga yung hiking. Ito talaga yung hiking. Kate, are you okay?
Kate, okay ka lang.
Yeah, I'm okay.
Ginusto natin to, di ba?
Yeah.
Panindigan natin. We can do it.
At saka ano naman eh, hike, hike trekking talagang gagawin natin. Ang hike kasi, paakyat ng bundok, hindi naman yung bundok. Ganito talaga ang trek.
Feeling ko ito na yung trekking, hindi na pala eh.
Oh, yan yung hinahanap niyang kahoy-kahoy. O, picturean mo na kahit minsan lang.
Hi guys. Trekking, trekking, trekking. <clears throat> Ito yung hinahanap ni Kim na mga mga kahoy-kahoy daw. Oh.
Kahit ako. O, ano, picturean tayo ulit.
<laughs> Nag-video lang ako?
O, picturean kita, isa pa.
Oh, oh sige.
Ano pa?
Huh?
Wala kang tip.
Oh, the fruit! Okay, dalawa.
Oh my God.
<laughs> Narinig ka lang.
Ha?
Dandahan ka lang, madulas ka. Mas mahirap yan.
Naghahanap ako ng hindi masyadong maano.
Tiran mo ako. Ay, may, ay, Kate, tiran mo ako. Nagbibideo pala si Ate Mitch.
Hindi, ayoko. Joke, joke lang.
Bilisan mo! Kasi tatakbo ako.
Oh, sige.
Uy, grabe to.
Ha.
Ganda. One, teka lang. Perfect. Okay.
Oh, ako din, ako din, ako din.
Oh, sige. Ano?
Ako, background mo. Okay.
Teka lang.
Kaso pangit yung background mo naka ano, pang Barney. So,
<laughs> Huwag ka!
one, two, three. Wait lang, wait lang. Hanapan kita ng view. Mo.
Ito ba yung sinasabi mong kahoy-kahoy?
Ito siguro yon. Feeling ko. Nakita ko rin sa ano. Ano pinipicturean mo? Ha?
Ha?
Anong pinipicturean mo?
Ikaw, binibigyan nanonood ako.
Ha? Ah, nanonood. Nanonood din ito, trek.
Boboring ka pa ba sa ginagawa mo? <laughs>
Boring pa ba? Naboboring ka pa raw ba sa ginagawa natin?
Hinihingal lang ako, pinagpapawisan na ako.
Oo nga rin. Kasi no, parang tao.
Uy, mga sementeryo ata to. Ito yata to mga pangalan ng mga namatay. Oo nga, in the memory of ano eh.
Napuntahan yung sabi kong puntahan na. Yung kabila, may daan dito. Ayun, ano na to?